Paalala sa aking mga kapwa nasa security profession, ang baril ay responsibilidad, hindi lang issued equipment. Ang service firearm ng isang security guard ay hindi lamang kasangkapan sa trabaho, ito ay simbolo ng tiwala at responsibilidad. Kapag ito ay nawala o nanakaw at hindi agad nireport, hindi lang baril ang nawawala, kundi pati tiwala ng publiko at dangal ng propesyon. May serial number ang bawat baril, kaya't madaling matrace kung saan ito galing. Kung magamit ito sa krimen at wala kang blotter o ulat, maaari kang mapagbintangan at masangkot sa kaso. Doon mo marirealize, ang ilang oras ng pananahimik ay maaaring magdulot ng panghabang buhay na problema. Kaya't tandaan ng bawat security professional, kapag may nawalang armas, agaran ang aksyon, i-report, ipa-blotter sa pinakamalapit na police station at idokumento. Hindi ito pagpapahamak sa sarili, kundi proteksyon sa dangal, trabaho, at pangalan ng agency.